Hello guys, mapagpalang araw sa inyong lahat. Ito po tayo, bumibiyahe na naman po tayo na marahan, hindi po mabilis, hindi po katamtaman lang. Saka ugaliin pa rin natin na huwag magpatakbo ng mabilis kasi yung hawak natin sasakyan ay dalawang gulong po. Isisip natin palagi na makauwi tayong ligtas. Yan. At huwag natin ugaliin sa kalsada yung ganitong sitwasyon na nakamotor ka, wala kang helmet, hindi ka nakapantalon, nakatsinilas ka lang, huwag po ganyan. Palagi natin ugaliin na mag-helmet kasi ang ating sasakyan lang po ay dalawang gulong. Isang pagkakamali mo lang ay hahandusay ka na sa kalsada. Yan po. Huwag ugaliin po palagi yung ganitong senaryo, lalo yung sakyan sa harapan, walang helmet, hindi nakakumpleto, pero pagpatakbo, mabilis. Kaya huwag po gayahin yan. No? Inihalimbawa ko lang po. Tandaan palagi, huwag makipagkarera kasi isang pagkamali mo lang kahit maliit na bato, hahandusay ka dyan. Yan. Ito po ay ginagawa lang ng ganitong senaryo para yung mga ibang nakamotor ay mapanood ito at mabigyan ng konting aral na palagi mag-ingat. Huwag magpatakbo ng mabilis. Yan. Tandaan palagi, kailangan makauwi ka ng ligtas sa iyong bahay. Ito po ay aking ginawa lamang para makapulot ng konting aral. Sana huwag niyo pong masamain. Pag nagustuhan niyo po, ay pakishare na lang po. Maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat. Good day, kabiyahero. Maraming salamat. Pakishare na lang po ang video pag nagustuhan niyo po ito. Maraming salamat po. God bless.